Nung sinugod ka, takot na takot ka. Nakita nyo na sa thumbnail pa lang, bulagtang bulagta na. O ano masasabi mo, bumulagta ka dito? Ito na nga eh. Ito nyo makita. O kaya papakita ko sa inyo. Nung sinampal si bumulagta na o. <laughs> Ano? G? Play ko? Gusto nyo? <laughs> Play ko na ba? Sinugod ka, takot na takot ka. Yun na nga ang problema dito sa mga D D na to. O ayan. Nakita nyo na sa thumbnail pa lang, bulagtang bulagta na. Gusto ko mapanood nyo yung video o paano bumulagta. Pero uh, ano eh, play mo pa boss para makita na. Hindi, kalma. Kalma, antayin ko sumagot si Deny mo. Oh, kahapon pinakita ko sa inyo yung uh, ano, yung uh, eksena, mga kababayan. Ngayon naman mga kapatid, matindi. O ayan, kitang-kita nyo. Ayan ang ebidensya, oh. Bulagta oh. Oh, pagkatapos sapakin. <laughs> Ang tapang-tapang mo, kala mo hindi ka babalikan ng pamilya. Takot ka ngayon. 'Di ba? Nakakita ka ng ano, kasi nakita ko sa video ginanon eh. Ginanon siya eh.
Ang ano sakit to.
Pinalo ng gano'n.
Solid.
Solid eh. Ito yung tumama eh. Eh, yun na nga, kung nandun pa ako, sabi ko siguro tumawa tuloy ako ng tumawa. Kasi hindi niya akalain na uh, doon siya sa Beverly Hills mag ihihiyaw. Ay, ganito, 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 ganyan. Maggagaganon, maggagaganon siya sa Beverly Hills. O ayan, tapos ka.
Nagkaroon ng katapat ng kaingayan mo.
Oo nga, putak ka ng putak sa social media, ingay-ingay mo.
Putak ng putak.
Tapos ngayon, butata ka ng ganyan. Ah, dagok pala tawag doon, dinagukan.
Yun.
So nung dinagukan, bumulagta. <laughs>
Gago. Sana pagkatapos yung dagukan, tumino na siya.
Nawalan ng, nawalan ng malay mga kababayan ko. Ayan oh, hindi A I yan. <laughs>
Sana ano, sapat.
Nung, nung, nung dinagukan na gano'n, nawalan ng malay, bumulagta. O nakakahiya ka. <laughs> Ay, hindi ba sapak ang tawag doon?
Sana sapat na yung dagok para magka-amnesia siya.
Ano ta- sa Tagalog parang suntok kasi yan.
<laughs>
Ah, okay.
Oo.
Porke nasa abroad, ilalagay na ka. Ayun na nga eh. Alam mo, deserve din nangyari sa kanya. Kung sino man sa pamilya Rustan o sa Tantoco ang gumawa nun, wa- award! <laughs>
Award talaga. <laughs> Na-awardan si Maharlika.
Award! Award na award yun. Tsaka the best of the best award na award yun. Kung sino man, kung sino man ang gumawa nun, kaya, kaya masasabi ko lang award. Diba? Fake news pa more, gawa pa kayo ng fake news kay Madam, kay First Lady Liza. Gamitin nyo pa ng gamitin. Mga kababayan ko, inaantay ko si eh.
Kung anong sasapitin eh.
Oh, ina hindi, inaantay kong gulpihin din. <laughs>
Asan ba yun? Nasa Pinas lang yun, di ba?
Hindi, pero promise ah, ang mga Rustan, ano ah, may mga may side pala sila ng mga brusko talaga ah.
Oo.
Hindi ko alam na ganun pala. Pero promise, ah, marunong eh. Kasi sabi, in English yung narinig ko eh. Parang ganito, ganito, ganyan.